Hello po, ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po, si Bugoy Ghost T V po. Ah, ngayon po, andito tayo po sa daanan kung saan ang malapit na bahay nila Nanay Trining. So, kung naalala nyo yung na-explore ko nung nakaraan, ah, si Nanay Trining po yun, yung matandang babae na medyo, ano, medyo bingi na, hindi na siya makarinig. So, kasama po nila Ate Nita. So, nandito to- tayo ngayon mga kabugoy, ah, ating balikan. Tapos akyat tayo dyan sa taas. So ngayon may dala tayong ano, may dala tayong ano, yung sabi ko na pagbalik ko may dala akong mga pasalubong po sa kay Nanay Trining. Ayan po. May dala tayong tinapay. Ayan po. At saka mayroon tayong bigas. Ayan po. At ano, ah, higit sa lahat po, ah, mayroon tayong grocery na dala ah, para po sa kay nanay at para po sa kanilang lahat yan. So pasensya na kayo, konti lang po to. So ayan o, ah, nagpapasalamat po tayo mga kabugoy kay Ma'am Candy Quadraching. Ayan po, Ma'am Candy Quadraching, maraming salamat po. Ah, nandito na po ako sa bahay ni Nanay ah, Lola Trining. So dala na natin yung pinapabigay mo. So ayan po, ah, abangan nyo na lang yung pag-akyat natin doon. So ayan, ah, so sa lahat ng mga supporters ni Bugoy, no, ah, magandang hapon sa ating lahat. So lalong-lalo na sa mga ano, mga admin natin. So ingat po kayo palagi and God bless po sa atin. Tara, ah, puntahan na natin doon si Nanay Trining. So tara mga kabugoy, ah, akyat tayo. Ngayon, dala natin. So ito na, bibitbitin na natin to. So ito, parang mahihirapan tayo nito. So ayan. Ah, wala tayong kasama mga kabugoy. Akyat tayo dyan. Ay. Parang walang tao. Tahimik.
Ayo! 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 Lahat talaga. Ilagay muna natin to dito. Parang walang tao mga kabugoy. Ayo! Te! Ayo! Sus. Walang tao talaga. Tignan natin dito, be. Ay, wala. Walang tao. May manok pa sila, oh. Paano to mga kabugoy? Walang tao. Anong gawin natin dito? Hindi naman po pwedeng iuwi natin tong dala natin. Kailangan natin maibigay at maiwan dito. Puntahan natin dun sa ano. Punta tayo dun sa bahay ni Lola Trining. May tunog pa na ano, sinso, baka doon sa bukid yun. Baka nag ano. Baka nag... Ayo! Ayo! Nay! Ay! Ay, kumusta? Yung mga kaboy. Hindi na tayo, hindi na makarinig. Patay. Wala kang kasama dito, Nay? Wala kay kauban?
Ana sila doon, ana sila.
Wala may tao diha? Ay, ikaw lang isa. So yun mga kabugoy, mahirapan tayo nito kasi si Nanay Trining, hindi na siya makarinig. So ganito na lang yung gawin natin mga kabugoy. Ah, pagmasdan na natin siya, videohan natin, tapos ibigay natin yung ano, yung dala natin. Eh walang tao dito eh. Sa Ate Nita wala dito eh. Yung kasama niya yung ano, yung anak niya babae yung unang punta natin. Ninita yung pangalan nun eh. Sige. Ah. Nay, kumusta kayo?
Hmm.
Ha? Ako tong kuan, Nay. Ako tong
Wala ka mga mga murag malagma na ni malaya bagabok na kay aling. Opo, may. <laughs>
Ah, ay guba na ang balay.
Wa pa man ako malay dito kanay kay ako lagi sa gabiyaan ko sa akong apo diyan na balhin nito ang hawa na po diha.
Ah, dira ka magatulog.
Ano.
Patay na to nito mga kabugoy. Sige lang basta i, i sige lang mga kabugoy, basta ibigay natin to. Baka uwi yun hapon na. So ang importante maibigay natin. Ganito na lang. Kumusta ka, Nay? Nay, ako tong kuan Nay. Ako tong ako bitaw tong mianhi bitaw diri atong miagi nga nakita na ko inyong balay.
Unsa man ano ano mga ko ana ano.
<clears throat> Sige, ani ganito na lang. Ay, hindi naman po pwede mga kabugoy na iuwi natin tong dala natin. Kasi ano, kailangan, okay lang to. Ibigay natin to kay nanay. Ah, kayo na po ang bahala na umintindi ah, sa pangyayari po sa video na to. Ah, sana po ah, tingnan nyo hanggang dulo po. Nay, musuod ko nay ha. Mm. Ah, patay simbali ni. Okay.
Ang pag-ilay ka kakauban eh.
Ha?
Para naman. Talagang kapag ang marito ana.
Nay. Mm. Na ako'y dala.
Ah.
Isa na ha, kaya ako sa i-klaro ang yan mga ka-idol. Ah, i-plaster natin yung kamera para ma ano tayo kasi nahirapan tayo dito kasi si nanay hindi na makarinig. Ah, eighty-nine years old na po kasi.
Talaga na anay.
Tapos ito na lang. Ah. Nay. Ah. Na ako'y dala diri nay. Ah, kini nay. Ah, gikan ni sa sponsor nay, viewers, para sa imuha ni ha. Nara nay oh. Yan nay. Nay pan kadtong gisaad bitaw nako sa imuha.
Parang panaan eh.
Oh. Kadtong kadtong gisaad nako sa imuha nga pan. Oh, namo na siya pan. Nya.
Ang uban unsa man ang uban.
Nag nagdala pug ko og kuan, nagdala pug og bugas, nara. O kini bugas ni nay. Oh, bugas ni.
Ano eh.
Mm. Tapos ang kini nay, ah, grocery.
Kadaghan ano no. Kani unsa man ni?
Oh, grocery katong gisaad pud nako sa imuha nga kuan. Katong gisaad nako sa imuha nga Itong tawag ani. Kini nung nag nagsabi ako kay nanay, pagbalik ko magdala ako ng tinapay at saka yung gatas. So, yun, nasakto may may sponsor tayo. Ah, yun ang binilihan talaga natin para hindi magtampo. Ayan. Paano ba to? Ang higpit ng ano pagka may ano yun? Ay, teka nga. Hanap tayo ng ano. Yan, meron. Ah. Ganay. Nay, ganito. Ah. Ito yun, bigay. Yan. Kompleto po to, Nay. Ah, may sabon din dyan, Nay. May sabon panligo. Ayan. Ah, oh.
Ana oy.
Yan, at saka may ano ka, ito. Ito yung ano ko.
Kana unsa man na ang gatas?
Okay. Hmm, gatas na.
Kana naman aning kuan naman ang
Sige na. Nya, napay biskwit. Hmm, biskwit.
kana pan pod.
Oh, oh, biskwit na siya.
<laughs> Ala dito, wa gyud ko eh kuan mo eh kabaw saan tawag.
Hmm. Sige ra, sige ra, okay lang. Kini siya, Nay. Oh, nasa nasa kape, nay asukar, na diri. Ara na kompleto ni nay sardinas, mga dilata.
Manon kuan.
At saka ito na yo, may may mantika to, Nay. Oil.
Unsa niya?
Mantika.
Ah. Karagan man mo dudong di ka kuan na na nakasukan ana ito.
Sige ra. Kini siya, Nay.
Mm.
Gihatag ni siya ni ah Candy Quadraching.
Mm.
Ah, gikan sa Taiwan.
Talaga naman ay lain taon. Mm.
So yun mga kabugoy, ah nahirapan tayo kasi si nanay hindi na makarinig, no? Yun sa sinasabi ko. So kahit anong sasabihin natin sa kanya, hindi talaga makarinig. So ganito na lang, ah, videohan na lang natin siya para malalaman niya. Kain ka ng pan! Nay, kaog pa, nay! Oh, kaog pan! Ah, may may alaga siyang ano, may alaga siyang ah, pusa. Diri si nanay natutulog. Oh, dito siya natutulog. Pagkatapos diyan din ang tubigan. Ah, diyan, diyan dito din siya kumakain. Ah, kaya dito natin na lang iiwan yung mga ano kailangan niya, yung ano ba itong bugas, ito yung grocery, at saka yung gatas, ganun. Tapos may tinapay diyan. Ang problema lang nat- natin ito mga kabugoy ay hindi siya makarinig. So Pero sigurado ako mamayang hapon babalik yung, kasi baka nandun lang sa taniman yung mga anak niya, yung apo, yung mga bata dito, yung bata dito, yung nakaraan. Baka andun lang sa taniman ba? Kung di ba nagtrabaho para din sa kanilang hanap buhay. So baka hapon pa yun. So ganito na lang, i-plaster na lang natin to. Ah, ilagay natin to doon sa ta ano, sa sa kung saan natin banda i-plaster. Tapos yun na. Ah, kayo na pong bahala makaintindi. Sana po maintindihan niyo po. Kini asa man nato ni butang? Kini mo hani o gatas ni.
<laughs> Unya na ko magkaon.
Oh, pagkaon na ni.
Ah. <laughs>
Ban, sige, pagkaon.
Dali unsa man diri?
Ah, kini na sabon ni, sabon.
Ah.
Oh, kini ang sabon kumpleto ni. Naay panligo, naay panlaba.
Ah.
Mm, sabon.
Ah. Unsa ni dun dabo?
Dili sabon.
Aw.
Sabon.
Ah. Karon na na ko. Maabot ko sa nito na po mag
Sige ra kay ato ning i-plaster dire.
Ah.
Ato ning i-plaster ha. Kuan kining atong ibutang dire. Tapos kuan kining
Mm.
para dili kuanon sa iring. Ang kini atong di ka mukaon na ni. Oh, pagkaon. Pagkaon.
Ah. <laughs> Ah.
Oh, pagkuha. Mm, naa dira sulop oh.
Ah. Ah, pan.
Tara oh. Mm, pag, pagkaon.
Pag ano sa bang?
Di dili dili na mo kumukaon kay busog pa man ko.
Ah, na na kumakaon.
Ikaw lang pagkaon. Ikaw. Pagkaon.
Ah.
Hmm.
Ano makaon lang ito. <laughs> Kadang panaan niya.
Eh.
Ah. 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 Ah.
Yun mga kabugoy, ah, pasensya na talaga kayo, hindi kami talaga magkaintindihan ito. Pero kakayanin ko po na ma maintindihan niya ang lahat para mailagay natin sa tama yung mga pagkain na dala natin. So si nanay kasi hindi na talaga makarinig, may alaga pa siyang pusa. Oh. So sana po maintindihan nyo. Ma'am Candy Quadraching, ayan na po. Ah, maraming salamat po talaga sa binibigay niyo po. Hindi man siya makapagsalita ng pasalamat, Ma'am Candy Quadraching, pero alam ko na nagpapasalamat talaga siya kasi makikita mo yung sa saya, yung kanyang reaksyon, yung may dala tayong tinapay.
Hawa diya ba?
Yung tinapay lang talaga ang gusto niya. Oh. Kasi ang sabi niya sa akin nung unang punta ko rito, tinapay daw at saka gatas yung gusto niyang dalhin. So, hayaan yung bibidyohin na lang natin habang naghihintay tayo kung uwi ba yung anak niya na yung sinita, yung babae. So, uh, Ma'am Candy Quadraching, no? Pasensya na po talaga. I... Pero siguraduhin ko to na maayos to pagkalagay. Uh, wala naman pong ano dito. Uh, isang pamilya din po sila dito eh. Pero bago tayo alis, kailangan malagay ito ng maayos. Uh, yung papasalamat talaga ni Nanay Trining, uh, walang katumbas na salapi. Makikita mo sa kanyang mukha na nagpapasalamat siya sa akin. Sa akin talaga siya nagpapasalamat. Pero kahit anong sabihin ko na bigay po to ng sponsor, ay hindi po niya ako maintindihan. Kaya ang sabi niya, daghan daw sa daghan daw og pan. Marami daw yung tinapay na dala natin. Tuwang-tuwa siya sa tinapay.
Asa man ka uli dito?
Pila na ka, pila na edad nimo?
Ha?
Pila na edad nimo? Hindi makarinig mga kabugoy. Unsa may ano, nay? Unsa may kasulti? Unsa may kasulti nimo sa naghatag ani?
Ano mga niyan?
Kuha na nay, sabon na nay, sabon. Sabon. Ayan. Ah.
Wala lang, wala ito daan no.
Oh, sige sige sige. Pagkaon lang diha. Pagkaon na lang na. Imuha man na para man na sa imuha. Para man na sa imuha akong gidala diri. Okay, mao man ni pangay gusto nimong pangayoon kanang gatas og pan. Nya giapila na lang po na ako grocery og bugas. Nya kini siya nay, gihatag ni siya ni Ma'am Candy Quadraching gikan sa Taiwan. So atong pasalamatan nay. So ganito na lang mga ka-viewers, ako na lang magpapasalamat. Uh, maraming salamat kay Ma'am Candy Quadraching. Maraming salamat talaga sa binigay mong tulong para kay Nanay Trining. At higit sa lahat po uh, sa mga viewers na, na nanonood nitong video na to. Maraming salamat sa inyo. Sana po maintindihan nyo kasi si Nanay, hindi na po talaga makarinig si Nanay gawa ng uh, eighty-nine years old na siya. Tapos ang gusto niya sa buhay, makatikim ng tinapay at saka gatas. So yan, uh, dinadalhan natin kasama na yung bigas, grocery. Uh, maraming salamat at sana po maintindihan niyo. Samahan niyo ako mga kabugoy hanggang dulo. Maraming salamat and God bless all.